Magmula po ng Cabadbaran hanggang Trento po yan.
Ibig sabihin, sir, parang pinapayagan ng mga taga, ano yun? Sino ang pumapayag doon, sir?
Ay hindi po, kami ang hinuhuli.
Nila.
Hinuhuli po, salitan po.
Opo.
SPG, LTO, LTFRB.
Mm. Mm.
Nandun po.
Bakit kayo nihuli, sir?
Eh, iyon nga po. Una po, kaning among truck. Kasi among truck noon, private po yan, di ba?
Private, oo.
Siyempre, nakalagay sa truck mo, not for hire.
Sir, hindi naman po yung truck yung kolorum.
Ay, hindi po.
Oo.
Dahil, siyempre,
Sir, pag nahuhuli kayo doon sa may area ng Surigao, magkano yung hiningi sa inyo?
nako po. Ngayon lang, papunta kami rito yung 6 na truck namin.
Oo.
Ang sabi sa amin, titikitan niya.
Binibigyan kayo ng ticket, hindi?
Hindi.
Pag nagbibigay kayo ng pera, nagbibigay sila ng ticket, hindi?
Hindi.
Ibig sabihin, illegal yun, sir, no?
Opo.
Oo.
Ngayon po, iba ho ngayon. O sige, sasabihin. O wala na tayong maraming pag-uusapan.
Mm.
1,000 isa.
Mm.
Ay, 6 na truck mo, 6,000 babayad mo.
Mm. Mm.
Kaya 6,000 na bayad ho namin.
O sana marinig yung video na to ng taga Surigao na ganun yung mga palakaran doon, yung kalakaran doon na hinuhuli kayo tapos nagbibigay kayo ng pera. Magkano, sir, binibigay nyo?
Katulad po yon. Yung mga truck namin na WOWO, bago yan.
Mm. Mm.
Ang mga ilaw yun.
Mm.
Kasi marais lang advice ng mga ilaw.
Mm. Mm.
Kailangan ang ilaw mo doon, puti o yellow lang.
Mm. Mm.
O pula.
Oo.
Ngayon, bawal sa kanila yung iba-iba kulay. Mayroong green, mayroong blue, o may pula, ganun.
Mm. Mm. So ginagawa nila talaga, sir, hanap buhay yung panghuhuli sa inyo.
Bawal sa kanila yon. Opo. Opo. Yung una naman po sa pag...
Sa inyo lang yang ba kung kayong lahat doon?
Ay, nakikita ko po, halos lahat naman.
Halos lahat naman.
Opo, lahat po. Dahil alam mo po, pag kami napadaan, pag maraming truck nakapila, pipila na lang din po kami.
Yung nanuhuli sa inyo, sir, mga taga saan? Anong kuan sila? Ang department ng government sila connected?
Basta magmula, mayroong Trento, mayroong Ampayon, opo, mayroong Crossing Butuan, mayroong Cabadbaran, mayroong Bunawan.
Ampayon. Oo. Cabadbaran.
O, yan po.
Bunawan. So area yun ng Surigao. Surigao City, hindi?
Hindi, ano, bandang ano po yan? Del Sur, no, yan, papuntang, magmula Surigao hanggang Calbayog City. Yon, San Francisco.
Ay, iba lang yung Calbayog dito?
Opo, iba po yun.
May Calbayog City din doon?
Bayugan.
Ah, Bayugan.
Bayugan.
Hindi siya Calbayog City, Bayugan.
Hindi po, Bayugan. Bayugan City.
Ah, Bayugan City.
Opo, Bayugan.
Oo. So, sinadya natin na hindi ipakita yung mukha ng kinakausap natin ngayon kasi for security sa kanya.
No.
Yung mga na-experience niya, yung parang ginagawa daw hanap buhay, yung panghuhuli sa kanila doon sa may area ng Surigao papuntang Davao City.
Davao.
Oo.
Ano po, umpisa Cabadbaran hanggang Trento.
Oo. Bali, hiningan sila ng pera yung bayad, so hindi naman sila binibigyan ng resibo. Hinuhuli lang para makakuha daw ng pera, parang ginagawang hanap buhay.
Oo, hindi sila dyan natin hindi pakita yung mukha ni sir para sa kanyang security. Oo, ganun. So, kawawa naman si sir kung ganun yung palaging na-experience niya. Yung parang, magkano sir hiningi sa inyo?
Eh, basta mayroon ho dyan na hindi ko lang po masasabi kung talagang LTO, basta nakadamit lang ho sila na pangalan LTO, hindi ho naman natin pwede sila sabihin na, sir,
Mm. May ID sila sir, wala. May nakikita ka bang ID?
hindi, <laughs> hindi ko po masabi dahil, alam mo sir, pag yun sa mga ganyan, nakikita ko sa mga kapwa driver, pag hinto ho nila, lalakad.
Mm. Mm.
Pupunta sila doon sa ilalim ng kahoy.
Mm. Mm.
Doon inaabot la ho yung pera.
Okay.
Opo.
Oo.
Bagas ano po, hindi po harap-harapan.
Hindi harap-harapan.
Pero, mayroong, opo, mayroong nakalagay doon sa gitna ng kalsada, LTO.
Parang sekreto lang ginaganon.
Opo.
Paano sir kung hindi kayo magbigay, magbayad? Pag hinuli kayo?
Ah, mag-antay po kayo kung ilang oras bago sila umalis.
Ah, okay.
Umpisa ho sila ng mga alas 8 ng, oh, opo.
Mm. Hindi sir, what if hinuli ka, tapos hindi ka magbigay, paano yun?
Ay, parang, ano po, parang sa, ano nila po, inaapura ka nila na, oh, tikitan ka na, kinukuha, wala ka na hong magagawa, kinukuha mo lisensya.
Mm.
Unang tinatanong ho nila, ORCR mo, lisensya. Pangalawa, pag okay yung truck mo, walang violation, okay yung mga ilaw, pinakita.
Mm.
Hinanap pa nila ho yung early device.
Mm.
Oh. At meron naman ho yun.
Mm.
Oh, wala silang problema doon. Baga sa ano po, eh, merong kaming truck na ang imbis ang ilaw puti, may halong blue.
Mm.
Kaya doon ho nagka-problema.
Sir, kung sa estimate mo, magkano nang naibigay mo doon?
Naku po, basta tuwing lalakad ho kami, ang budget ho namin, 20. 20 mil.
Naibibigay sa kanila? Ibibigay sa kanila?
Ang nauubos lang ho, mga 16 na ibigay ho.
Naibibigay sa kanila? Sa kanila?
Opo, pero hindi ho yan sila lang yan. Magmula ho, ano, magmula Trento.
Oh.
Magmula Trento po hanggang ano po, Cabadbaran.
Hindi sir, kasi di ba sabi mo wala namang resibo na ibibigay sa inyo. Pwede ka naman siguro hindi magbigay, di ba? Magbayad kasi wala namang resibo, di ba?
Ay, kaso lang po, eh, kung kay driver lang ho tayo, sila may kapangyarihan, wala ho tayong magagawa.
Mm.
Dahil batas ho nila nandun eh.
Mm. Hindi ba kayo nagre-report sa mga pulis o kaya sa mga <laughs>
Ay, <laughs> iyan nga
sa opisina ng LTO mismo, reklamo?
po ang sabi ko, dapat nito no, madaanan kung ano yung ginagawa nila.
Oo. Oo. O kaya sa boss niyo sir, di ba sabi mo may boss ka naman, pwede mo ireklamo sa boss mo na ganun yung experience mo, palagi kayong hinuhuli, tapos hininga ng pera, tapos wala namang binibigay na resibo, di ba pwede yung ganun?
Oh, pwede po, pero nakarating na sa amo namin.
Nakarating na.
Opo, kaya nga dati ang amo namin eh ayaw magbigay sa ganun halagang pera.
Mm.
Alam mo, sabihin namin, isang huli lang 6,000.
Mm.
Eh sinasabi nga ho, eh I-impound daw, ano daw, illegal na itong truck, ganun daw, kolorom.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, sinasagot ko yung mga ano, yung mga kung sino yan sila. Ang sabi ko, sir, hindi naman po siguro alam ng amo ko na yung truck niya hindi kolorom.
Mm.
Eh kung sino ba yung amo niya magpabiyahe ng kolorom?
Mm.
Eh alam naman niya kung magkano penalty yun.
Mm.
Kaya sabi ko, sir, hindi kolorom yan.
Kumpleto naman kayo ng papers.
O, opo.
Mm.
Tapos basta ano po, gagawa sila ng paraan na mapipirahan ka talaga.
Mm.
Kaya,
Sir, na-identify mo yung pangalan? May mga pangalan ka ba doon na na-identify ng hingi sa'yo ng pera? Yung nangutong?
wala po.
Wala kasi walang ID.
At saka, una po, sir. Opo.
Oo.
Una-una po, sir. Ang ako lang masabi. Parang, hindi ko rin masabi kung official kasama ba doon eh. Mayroon mo silang, minsan, ang sasakyan nila, walang tatak LTO.
Mm.
Oh. Iyan lang po. Kaya private po ang ano. Kaya minsan po, eh, pag sa ganon, doon ko iabot ang pera, tinuturo ko, doon, doon, doon.
Sir, dito sa area ng Samar, galing kang Matnog, wala kang experience sa ganon.
Ay, wala po.
Doon lang talaga.
Opo, wala po.
Mm.
Kahit magmula nitong Tacloban to.
Mm.
Magmula Tacloban hanggang Padre de Burgos, hindi kami nahuhuli.
Mm. Mm. Mm.
Oo, mayroong mga pulis, pero hindi ganun na hinaharang ka.
Mm.
Oh, ano karga mo? Illegal yan, buksan natin. Hala.
Mm.
Hala ho, problema. Magmula naman dito, itong lugar to sa pagtawid ng San Juanico hanggang Allen o hanggang Allen, walang nanguhuli dyan.
Mm. Walang nanguhuli.
Wala po. At saka magmula po ng Matnog hanggang Maynila, mayroong isang nanguhuli doon. Doon sa gawin ng Castella. Mayroon po doon.
Castilla. Okay.
Mayroon po doon.
Sir, yung tanong pala kita, from Matnog to Alin, magkano palang binayad nyo sa sasakyan nyo yung wing van?
Sa barko po.
Opo.
Nahulog lahat-lahat po mga 4-5 kasama po ang PPA.
Mura lang, mas mura doon, no?
Opo.
Tapos ito 3,000, mas malapit.
Opo. Mas mura doon.
Kasi from, mas mura sa Marina Matnog, no?
Mura po doon.
O kasi from Matnog to Alin, medyo malayo yung distansya eh. Tapos dito tuloy na malapit lang, 3,000?
Kaya nga po eh. Eh, ang sa amin po, baga sa ano, hindi man ko pwede pumulikramo dahil ako lang mag-isa.
Mm.
Pero kung sila magkakaisa lahat, magkasama-sama, isipin mo yung pantalan nila at saka yun.
Mm. Oh, malapit lang.
Nakikita mo buo pa ang barko eh.
Oo.
O, samantala yung Matnog, hindi mo makita-kita.
<laughs> Hindi mo makita. No, nakadaan na rin ako sir doon, masyadong malayo. Di ba mga 3 hours, 2 hours? 3 hours siguro. More than.
Mga 2.5, gano'n.
Oh, medyo malayo din, di ba?
Opo, opo.
Tapos ito, <laughs> ang lapit-lapit, kita-kita yung Pwede nga yan lang yun doon eh.
<laughs> Ang lapit lang po. <laughs> Ay, ang problema lang po, ay, ang baga sa ano, hindi na ho inaano sa mga tao ngayon dahil kumo kay na stranded, ang inaano namin ngayon, matawid na lang.
Papunta doon. Pwede yan lang ngayon. Mm. So, namamahalan kayo, sir?
Hindi, eh, sa amin eh, okay lang total.
<laughs> Ganun. <laughs> Hindi ka naman nakikita sa camera, sir eh.
Apo. Sa amin eh, mas maganda sana kung mabawasan kahit mga 2.5 man lang.
Oo.
Okay na yun.
Pero yung binayad mo dito, charge doon sa company nyo? Sa kanila yan lahat.
Opo, opo. Hindi sa amin po yun.
Okay.
Kaya okay na lang po sa amin.
So, kasi kahit ako medyo namamahalan din eh. Kasi kung from Matnog to Allen's 4,000 binayaran mo, 4 or 5, okay lang yun kasi medyo malayo.
4.5, kasama ang PPA.
Pero dito, 3,000, malapit lang.
Malayo po yun. Ito, lapit lang eh.
Wala tayong masasabi dyan. <laughs> Bahala na dyan yung Marina.
<laughs> Ay, kahapon po, ang sabi,
Mm.
1.8 daw.
Mm.
Kaya sabi ko, ay, 1.8, 1.8 lang pala. Eh, sabi ko, eh, oo nga naman, eh, kung 1.8, eh, malapit naman. Ay, yung pala ang 1.8, yung L na maliit.
Yung maliliit.
Opo, yung L.
Mm. Mm.
Tapos, ang forward, ang bayad sa forward, 2,200.
Mm.
Tapos, ang 10-wheelers, 3,000.
Okay.
Kaya, okay lang din sa amin, matawid lang po.
Oo.
<laughs> Ang mga driver, tuwan-tuwa na at makauwi sa kanilang pamilya.
Mm. Kasi pagod na rin sila, di ba? Gusto nila makapagpahinga.
Opo, opo, opo. Alam mo po, sa gabi po, napakahirap matulog.
Oo.
Napakainit. Dahil walang hangin. Pangalawa, maraming lamok. Eh, talagang magtiis.
Oo.
Iyon ang hanap buhay natin eh.
Oo.
Kaya mahirap ng buhay na sa kalsada.
Mm. Ganun talaga yung buhay ng driver, sir, no?
Ang sa amin ho naman, kung kayo medyo matagal kami dyan, wala kaming nakita, mayroon ng gulo sa daan, mabait mga tao.
Mm.
At nagbibigay pa ng mga pagkain.
Mm.
Mayroon ng na nagdala ng kape, sardinas, bigas, eh nakakain ho naman namin.
Mm. Mm. Oo.
Kaya pasalamat na taga rito, nabigyan din sila ng tulong.
Oo.
Eh sa amin, wala nang problema.
Oo.
May pagkain kami. Hindi naman kami pinabayaan ng amo namin, sir.
Mm.
Sobra-sobra pa nga pera namin eh.
Mm.
Eh, ang iba, kawawa ang iba.
Mm.
Dahil merong iba na binibigyan na daw sila ng 300. Tapos eh, sa maghapon, 300. Eh, kulang na kulang daw sa kanila yon.
Mm.
Eh, talaga naman kulang po yun.
Mm. Mm.
Eh, ano, eh, tuwan-tuwa.
Sige, sir. Thank you, sir.
Ah, sige po, salamat po, sir.
Thank you very much po. Thank you.
Huwag mo lang eh, <laughs> ano yung mukha ko, sir, ha?
Oo.